Ayun. Na-adjust. Ayan o. Yan. At dahil marami ang nagtatanong kung paano ko daw ginawa itong aking pamaa o tali ng aking mga alagang manok, so ito mga katuldok, panoorin nyo ang tutorial kung paano gawin itong aking pamaa o tali ng aking mga alagang tandang na labuyo. So ito mga katuldok, simulan na natin. So ito lang ang kailangan mga katuldok, sintas ng inyong mga lumang short na may mga tali dyan at sintas ng mga lumang sapatos na mga hindi na ginagamit. At mas maganda kasi yung mga ganito ay malambot lang, hindi masakit sa paa ng manok. At ito ay sisimulan na natin gawin. Tali sa manok o tinatawag nilang pamaa. So tara mga katuldok. So ganito ko lang ginawa mga katuldok, kailangan lang pantayin yung magkabilang dulo nitong isa. Ayan, pantay. Tapos iipitin lang. Ayan. O kaya kahit ano, basta meron lang siyang ano, stopper ba, para matirintas natin ng maayos. So ayan na. Ayan, kailangan doble. Tapos itong isa, dito yung sa baba, dapat pantay rin yung magkabilang dulo para hindi tayo kapusin. So ayan, pantay na. Pantay na yan mga katuldok. So dyan yan sa baba, di ba? So ayan, ganyan na siya mga katuldok ha. Ganyan na siya. Una natin gawin, itong nasa kanan, sa kanan tayo magsisimula. Ito, papatong lang natin dito. Yan. Yan o. Dapat merong space dito. Dapat merong space kasi dito natin ipapasok yung nasa kaliwa. Ganyan na yan. Tapos, itong sa kaliwa, kukunin natin. Lagay din natin sa taas. Ayan. Sa taas ng kanyang karugtong. Ayan na. Ayan na. Tapos, lagay natin to sa baba nitong isa. Ganyan o. Kunin natin yan. Kunin natin to. Ayan. Ayan na mga katuldok ha. Klaro ba? Tapos, ito ngayon, ipapasok natin dito sa kanyang karugtong. Ayan. Hihilahin natin. Ayan. Ganyan na siya oh. Ayan. Natali na siya. Kahit wag na masyadong higpitan para ma-adjust natin mamaya kapag ka tayo naglagay ng lock. So ayan na. So sa kanan tayo nagsimula kanina, ngayon sa kaliwa naman tayo sa kaliwa na yung ating isusunod. So ganun lang yung proseso, ulitin lang natin. Ipatong ito. Ito ay ipatong sa kanyang karugtong, tapos ilagay sa baba ng sa kanyang bahayan. So, tapos ipasok ulit. Sabay hila.
Yan. Magkabilaan lang yan mga katuldok ha. Sa kaliwa na yun, di ba? Ngayon sa kanan ulit tayo. Pangatlo na to, pangatlo. Ayan o. So ayan, pangatlo pa lang pero nakikita na natin ang ano, ang pagkatirintas. So dito ulit tayo sa kaliwa. Paulit-ulit lang na proseso mga katuldok ha. Ayan. Ito kasi nung elementary kami, project namin ito. Ginagawa namin ano, pulseras, bracelet ba. So ayan, dito na naman tayo sa kaliwa, sa kanan. Yan. Ganyan lang mga katuldok. Ganyan. Tapos maya maya, susukatin natin to sa daliri ng ating mga kamay para matansya natin yung laki ng kanyang butas. Nakadepende yon kung sa alagang Texas o sa alagang labuyo mo tatali ito. Kasi yung paa ng ating mga alagang labuyo medyo maliliit, kaya dapat medyo maliit lang din yung ating butas para hindi ito pumalos. Ganyan lang. Ulit-ulitin lang ang proseso. So ayan, dapat yung gagamitin yung pantarintas hindi masyadong maiksi para hindi tayo kapusin sa ating pagtitirintas ha. Tapos ito, susukatin na natin ito kung pwede na sa ating alagang labuyo, kasi ito sa alagang labuyo ko ito itatali. So dito ko yan isusukat sa aking daliri sa kalingkingan kung ito ay pwede na. Isa pa. Kabus pa, isa pa. So ayan. Ganyan, ayos na to mga katuldok. Okay na ito, yung laki na ito. So ganito naman tayo maglagay ng lock. Diba dito may butas? Ayan siya. Ipasok lang natin ito. Dalawang to. Ito, tsaka ito. Pasok natin yan sa butas. Ayan. Tapos, hilahin.
Para magkaroon siya ng lock. Ayan lang oh. Ayan. May lock na siya. So ayan na siya. Tapos itong sobra na to, ito naman yung ititirintas natin dito sa bahayan na to. So ang gagawin natin, ibibilog lang natin to, ganyan. Yan. Ganyan siya. Yan oh. Yan. Bibilog lang natin yan. Hindi na siya, nasa baba na siya. Ayan oh. Yan. So bahala ka kung saan ka magsisimula dyan, sa kanan man o sa kaliwa. So ngayon, papunta na tayo doon sa taas. So dito ako magsisimula sa kanan. Lagay ko to sa taas. Ayan. Tapos ito, lagay ko dito sa taas ng kanyang karugtong. Ipababa ko sa bahayan. Tapos ipasok dito sa butas. Tapos hilahin. Yan. Dito yan tayo mag-a-adjust kapag ka tayo yung magtali na, maglagay na sa paa ng manok o kaya tayo magtanggal sa paa ng manok. Ganyan. Kahit tatlong ano lang, tatlong balik lang, okay na yon. So ayun, sa kanan ako nagsimula. Ngayon, ibabalik ko na naman ito sa kaliwa. Kaliwa ulit ako magsimula. Ayan. Saktong-sakto lang talaga itong tali ko ah. Isa pa, isa pang balik. Dito na naman ako sa kanan. Ayun, so ito na mga katuldok. Kailangan lang natin dito iputulin itong mahaba. Yan, yung sobra. Yan, tapos sisindihan lang natin yan. Ito na yung magiging lock niya. Ito pang isa. So ayan na mga katuldok. Tingnan natin kung ito'y ma-adjust o hindi. Ayun. Na-adjust. Ayan o.
Yan. So ayan na mga katuldok, ayos na itong ating pamaa. At ngayon ilalagay ko to sa aking alagang manok na labuyo na si Katat. So tingnan natin mga katuldok ah. At ito na si Katat mga katuldok, at ito na yung nagawa kong pamaa. At ito ilalagay ko na sa kanya. Ayan o, ito si Katat, ayan. Medyo maedad na ito. Kaya ganito itsura niya ngayon kasi ngayon ay naglulugon ito. So ayan, hindi pa ito tapos maglugon. So ilalagay ko na itong ginawa kong pamaa. So ito, ganyan lang yan mga katuldok ko. Yan. Ayos na ayos itong aking nagawa ngayon dahil hindi ito masakit sa paa. Ayan, saktong-sakto. Saktong-sakto sa kanya mga katuldok.